Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
Napigilan ang mga newspaper publisher na ilathala ang mukha ng asawa niya sa mga dyaryo dahil sa ginawan agad ni Randolph at Daniel ng paraan. Maging si Sander ay kumilos. Ginamit nito ang impluwensya ng pagiging Villarreal upang mapigilan ang media sa paghalungkat ng pagkatao ni Violet. The only thing that make him puzzle is the one who hacked the online headlines. Few minutes na nagkalat ang mukha ng asawa niya sa mga social media news ay bigla itong nabura. Nalaman niya na lang kay Daniel na may nag-hack ng mga online news site. Ganun pa man ay sobrang nagpapasalamat siya at sa bilis ng pagresponde ni Randolph at ni Daniel, maging ni Sander. Nasa loob sila ngayon ng sasakyan, nagbabiyahe patungong hasyenda, habang nakasunod sa kanila ang tatlong black van na kinalululanan ng kanyang mga bodyguards. Napalingon siya kay Violet. Nagkataon din na lumingon ito sa kanya. Ngumiti siya sa asawa at ngumiti din ito sa kanya. Kahit alam niya na sobrang bigat ngayon ng dibdib ng asawa niya dahil sa nangyari sa hasyenda at sa iilang tauhan ay nagawa pa rin itong ngumiti. Tila sinasabi nito sa kanya na sa pamamagitan ng mga ngiti nito na okay lang ito, kahit na ang totoo ay hirap na hirap ang kalooban nito dahil sa trahedyang nangyari. Una nilang binisita ang mga sinasabing naghihingalo na biktima ng sunog sa Quijano Hospital upang masigurado ang kalagayan ng mga ito. Magkasalikop ang mga kamay nila habang naglalakad patungo sa entrance ng hospital. Nasa labas pa lang sila ng hospital ay agad silang sinalubong ng head doctors ng naturang hospital. "Good day, Mr. Velasco." Ani nito sabay lahad ng palad sa kanya. Napatingin ito sa gawi ng asawa niya na ikinakunot niya ng noo. "Lower your head." Matigas na wika niya dito. Agad nitong inalis ang tingin kay Violet at huminto sa gilid ng pintuang salamin. Bahagyang yumukod at suminyas ang kamay papasok. "Kumusta ang kalagayan nila?" Tanong niya sa head doctor. "They are okay. Mayroon sa kanila nagtamo ng second degree burn at ang iba ay first degree burn lang at hindi malala gaya ng sinasabi ninyo na naghihingalo."
Natigil siya sa paghakbang at kunot noo na tumingin sa doktor. Ang sabi sa amin ay malala ang sitwasyon nila. Exaggerated lang siguro ang nagsumbong sa inyo, Mr. Velasco. The truth is, they are fine. Ointment lang ang katapat ng mga burn parts ng katawan nila. We will prescribe an antibiotic cream and some sort of aloe vera cream and for pain. Napatingin siya sa gawin ng asawa niya. Ang matinding pag-alala na kanina sa mukha ay napalitan ng kaunting aliwalas. Nasaan ang silid nila? Tanong naman ni Violet. From room 40 to 47, ma'am. Ani naman ng doktor. Saan banda yon? Sasamahan ko po kayo. Ani uli ng doktor. Una nilang binisita si Mang Kaloy na nagkaroon ng second degree burn. Napaupo ito pagkakita sa kanila ng asawa niya, kasabay ng isang malungkot na ngiti. Senyorito, Violet, pasensya na sa nangyari sa pabrika. Hindi namin naisalba ang natirang sako-sako ng asukal. Ani nito sabay yuko ng ulo. He was expecting that his wife will be cried again. Ngunit sa halip ay bumuntong hininga lang ito at lumapit kay Mang Kaloy. Napapalibutan ng bida mula kanang balikat hanggang likod at tiyan. Maging ang kaliwang braso ay ganun din. Sana hinayaan niyo na lang. Maaayos pa naman natin ang pabrika, Mang Kaloy, at makakapag-ani pa tayo ng maraming tubo. Pero kayo, nag-iisa lang po kayo. Walang Mang Kaloy na ibinebenta sa palengke. This is his Violet. Kind-hearted and compassionate. No doubt kung bakit ito ang napili ng lolo niya na maging asawa niya. And he is thankful for that. He is beyond grateful. Ngumiti si Mang Kaloy na tila nahihiya sa asawa niya at hindi makatingin ng diretsyo. Yumuko ito. Pasensya na po ulit, Violet. Senyorito. Ani pa uli nito. Lumapit siya sa asawa niya at hinaplos niya ito sa likuran. Lumingon si Violet sa kanya at ngumiti ito at bumaling sa kanya. Salamat, Greg. I love you. Sagot naman niya rito. Greg, ang layo ng sagot mo sa sinasabi ko. Ani nito sabay nguso ng mga labi nito. Kinikilig ka naman. Siniko siya nito sa tagiliran. Maging si Mang Kaloy ay palipat-lipat ang tingin sa kanila na tila kinikilig ito. Agad silang nagpaalam kay Mang Kaloy at binisita ang ilan pang biktima ng sunog. Pasado 1:00 na ng hapon. Nasa loob na sila ng sasakyan at bumabiyahe papuntang hasyenda. Binuksan nito ang plastic at hinugot mula doon ang burger na binili nila sa isang drive-thru restaurant.
Tinanggalan ni Violet ng paper wrap ang burger at isinubo iyon sa kanya. Bahagya niyang iniatras ang ulo at kumagat. Muling dinala iyon ni Violet sa sariling bibig at kumagat din sa pinagkagatan niya. It's just a natural gesture of a couple. But shit, it's turning him on. Napakagat siya sa kanyang labi. After seeing his wife bite the part of the burger kung saan niya iyon kinagatan. Muli siya napalingon sa asawa niya. Ngumunguya ito at ilang sandali lang ay muli nitong isinubo sa kanya ang burger. Muli siyang kumagat at marahang ngumunguya habang nagmamaneho at nakatuon sa daan ang tingin. "You want more?" Tanong nito sa kanya. "Yeah, more of you." Aniya sabay lingon sa gawi ni Violet at kumindat. Namula naman ang asawa niya. Napalunok ito at binaling ang tingin sa daan. Ngumiti naman siya. Well, it's good to know that the feeling is mutual. 3 araw silang mamamalagi sa hacienda and he will make sure that the 3 days of staying the hacienda will be memorable for the both of them. Ikukulong niya ito sa silid ng isang buong araw and made love with her until they both get tired. Mapapagod? Hindi. Hindi siya mapapagod at magsasawa na makaniig ang asawa niya. Ridiculous. Just ridiculous. Dahil sa kabila ng kinakaharap nilang problema, ay may oras pa siyang pagnasaan ang asawa niya at ikulong sa mga bisig niya. Muli niya itong nilingon. Nakita niya ang mayonnaise sa labi ng asawa niya. Itinaas niya ang kamay at inabot ng hinlalaki niya ang mayonnaise sa labi nito at dinala iyon sa sariling labi. Sabay sipsip ng mayonnaise sa hinlalaki niya. Napalingon sa kanya ang asawa niya. Nanlaki ang mga mata ni Violet. Inabot nito ang bottled water at uminom. Halos mangalahati na ang 1.5 liter na bottled water. Napaungol naman siya. "Sweetheart, tirhan mo naman ako. Hindi lang ikaw ang naiinitan at nauuhaw." Aniya sabay iling. Pinagsingkitan naman siya nito ng mga mata. Sabay bigay sa kanya ng bottled water. "Uhayan, uminom ka na." Ani nito sa naiinis na boses. "Sweetheart naman, nagda-drive ako." Natutuwa talaga siyang biruin ito. Lalo na kapag nakikita niya itong namumula ang buong mukha nito. She looks so innocent. Samantalang ilang beses na nilang nilulunod kapwa ang sarili sa makamundong pagnanasa nila sa isa't isa. But he still can't get enough of her. He wants more and more of her. Ilang sandali lang ay narating na nila ang pabrika.
Agad na lumabas ang asawa niya. Hindi na nito hinintay na pagbuksan niya ito. Agad niya itong hinablot sa braso nang akma itong mas lumapit sa nasunog na pabrika. Umuusok na ang paligid at amoy na amoy mula sa kinaroroonan nila ang amoy ng mga plastic at rubber. Lumapit sa kanila ang isa sa nakasuot na black polo shirt na may nakasulat na Bureau of Fire Protection sa kanang bahagi ng dibdib nito. Magandang tanghali, Mr. Velasco. Sabay abot ng kamay nito sa kanya upang makipagkamay. They shake hands. May hint na ba kayo kung paano nagsimula ang sunog? Sa hinuha po namin ay nagkaroon ng short circuit mula sa isa sa mga lumang equipment ng pabrika. No! Lahat ng equipment dito ay... Pinisil niya ang kamay ng asawa niya at tinitigan niya ito na makahulugan. Saka muling bumaling sa kausap. Ipapadala po namin sa Arson Investigation Unit sa BFP main office ang mga nakalap naming cables at machines motor, maging ang ilang mga posibleng bagay na pwedeng pinagmulan ng sunog. For their investigation. We will talk to you soon about this result, Mr. Velasco. Mahabang paliwanag ng lalaki sa kanila. Thank you, aniya. Agad umalis ang lalaki pagkatapos nilang mag-usap. Greg, imposible ang sinasabi niya. Hindi pwedeng pagmulan ng sunog ang mga equipment ng pabrika. I always make sure na palitan agad kapag... I know, sweetheart. I know. Pag-aalo niya rito. Muling namula ang mga mata nito. Napapaiyak na naman ito matapos makita ang kalunos-lunos na sinapit ng pabrika. Niyakap niya ito na mahigpit. Kung sakali man na may kinalaman talaga ang Crisologo sa nangyaring sunog, he won't stay still. Crisologo and Velasco has been a good friend since a decade now. Malaki ang naging ambag ng lolo niya sa kandidatura ng senador. And he is willing to turn his back at putulin ang ugnayan nila kung sakaling malaman niya na ang senador ang may pakana ng trahedya sa hasyenda. Naalala niya ang agreement ng kasal nila ni Violet. Alam na kaya nito ang dahilan ng pagpapakasal niya kay Violet? Alam na kaya nito na si Violet na ang may-ari ng hasyenda? At tila inatake siya sa kahinaan niya. Pagkatapos bisitahin ang pabrika ay agad silang nagtungo sa mansyon.
Agad silang sinalubong ni Manang Alice. Niyakap nito si Violet na mahigpit. Maging si Aya ay malapad ang ngiti. At sinalubong ang asawa niya ng yakap. Manang, sino nagsabi sa inyo na kritikal ang kalagayan ng walong trabahador? Singhal ng asawa niya pagkatapos nitong yakapin si Aya. Bakit? Hindi ba? Takang tanong naman ni Manang. Manang, sa susunod wag muna kayong maniniwala. Ugaliing alamin muna ang totoo. Sermon naman ito kay Manang Alice. Alam niyo bang pinag-alala ninyo ako? Okay lang masunog ang pabrika. Wag lang buhay ang mawala. Galing po kami ng hospital. Hindi naman malala ang kalagayan ni Mang Kaloy. Ito talagang si Clara. Abi natakot lang din naman ako, Violet, kasi sabi critical daw. Depensa naman ni Manang Alice. Kasi Manang ikaw, ang bilis mong maniwala, ayan tuloy. Wika naman ni Aya. Paano na lang Manang kung buntis ako? E di nakunan ako ng wala sa oras dahil sa pagiging exaggerated nyo. Singhal pa uli ng asawa niya. Natigilan naman si Manang at matamang tinitigan ang asawa niya. Mula ulo hanggang paa. Napaawang maging ang mga labi nito. Tila naman biglang natauhan ang asawa niya mula sa paninirmo nito kay Manang Alice at napalunok at tumingin sa gawin niya. Napakurap-kurap itong tumitig sa kanya. Matamis niya itong nginitian. Manang! Untag nito kay Manang Alice na natulalang nakatitig sa asawa niya. Gutom na po ako. Ani pa uli nito sabay nguso at muling yakap kay Manang Alice. Sorry sa paninermon ko ha. Namiss lang po kita. Sana nga magkalaman na ito, Violet. Hinaplos ni Manang Alice ang puso ng asawa niya habang namumula ang mga mata nito. Magkakalaman na yan, Manang. Maraming beses ko nang napasukan eh. Grego? Malakas na sigaw ng asawa niya sa kanya. Yung bibig mo! Malakas siya nitong hinampas at namula ang mukha nito. Ang kaninang seryosong pag-uusap ng asawa niya at ni Manang Alice ay nauwi na lamang sa tuksuhan. O siya, tama na yan. Nakahanda na ang maligamgam na tubig sa bathtub. Doon sa dati mong silid. Maghahanda lang ako ng hapunan. Ani naman ni Manang Alice. Magpahinga muna kayo, senyorito. Baling naman ito sa kanya. Sa kabila ng kinakaharap na trahedya ay nagawa pa rin ng asawa niya ang ngumiti. Ang positibong pag-uugali ni Violet ang nagdadala ng liwanag sa mga taong nakapaligid dito.
Tumuloy siya sa kanyang dating silid. Habang nasa dating silid naman tumuloy si Violet. Pagkatapos niya magbihis at maglinis ng katawan, ay agad niya itong pinuntahan. Like the old time, the time he first met his wife. Bukas ang pintuan nito at nagkalat ang saplot na hinubad sa sahig. Napangiti siya habang inaalala ang unang tagpo nilang mag-asawa. Unang araw niyang nakita itong hubot-hubad dito mismo sa loob ng silid na ito. Now he must admit to himself na sa unang kita niya pa lang sa asawa niya, ay nakuha na agad ni Violet ang puso niya. Marahan niyang inihakbang ang paa papasok sa loob ng silid at marahang muling isinara iyon. Napatingin siya sa gawin ng banyo. The door is slightly open. Marahan niyang pinihit ang pintuang pabukas. And there she is. Violet closed her eyes habang nasa bathtub. Sumandal siya sa pintuan at pinag-ikas ang dalawang braso sa dibdib at matamang tinitigan ang asawa. Ilang minuto ang lumipas, ngunit nanatili itong nakapikit at tila walang balak na umahon. "What a beautiful view," wika niya dito. "Would you mind if I join you, my dear wife?" Pagas na tanong niya rito. Namula buong mukha ng asawa niya sabay paglaki ng mga mata nito. "Grego!" Matinis na sigaw ni Violet. Sabay hablot ito ng shower gel. Agad niyang pinihit pasara ang pintuan. Kasabay ng malakas na lagabok ng pagtama ng shower gel bottle sa pintuan. At malakas siyang tumawa. "Bakit ba? Nakain ko na yan, sweetheart. At kakainin ko pa. So please hurry up dahil gutom na ako." "Manyak ka talaga!" Sigaw nito mula sa loob. "Bilisan mo dahil mamanyakin pa kita." Ganting sigaw niya, kasabay ng malakas na pagtawa.